Hello guys! Welcome to another vlog. Kumusta ang lahat? Ngayon guys, lalabas ako. Hindi na ako nagbihis. Ayan, nag-shoes na lang ako para uh, iwas sa init. <laughs> Grabing init. Kasi guys, may lista akong konti. Siguro mga sampung piraso lang. Eh, sabi ko, ipabili sa tsuper. Sabi ng tatay ko, marami ba? Sabi ko, kunti lang. Sabi niya, ikaw na ang lumabas. O di wala tayong choice, lalabas na naman tayo. Pero hindi na ako nagbihis kasi nakakapagod magparabihis-bihis. Supermarket lang naman. <laughs> O di ba? Kaya dyan muna kayo guys, lalabas muna ang inyong lingkod.
Andito na ako guys sa supermarket. Hindi na ako nag-video sa ka- ibang mga bagay-bagay. Dito ako naman nag-video, nag-focus dito sa isdaan. Blink-blink yung aking mata dahil gusto ko talaga ng isda. Kaya kumuha ako ng salmon. Lulutuan ko si Amo para naman mag, uh, makakain siya ng healthy food. Kumuha ako ng isang plate na salmon. At nagbi-blink-blink yung aking mata doon sa mga hipon. Pero pinigil ko yung sarili ko baka magtanong. Baka tanungin na ako, bakit nagbili ka nito? Not healthy this one. Gusto ko talaga bumili ng mga isda sana. Kung ako lang ang tatanungin, o oh, ayan, ang gagandang sari-sariwa pa, may pusit. Sa susunod talaga bibili ako ng mga iyan. Mga sariwa pa kahit na nakayelo na sila. Iba't ibang klase ng isda, ayan, may sibas, may tilapia, may bangos, may hipon, may pusit, at kung ano-ano pang mga klase ng isda.
So ayan guys, nandito na ako sa bahay, kararating lang, sobrang init. So ito lang yung pinamili ko guys, ayan, kunti lang. Tapos nagbili ako ng bigas ni, gusto niya subukan yung Indian way. Tapos mga vegetables, ayan. Sobrang init guys sa labas, grabe. So tingnan niyo ako, haggard na haggard na. So ayan muna guys, at ako'y uh, magliligpit nito. Ito lang yung aking pinamili guys. Ayan, tapos mga gulay talaga. Nagbili talaga ako ng maraming gulay. Saka ito yung aking medicine. So, ayan. Kunti lang yung pinamili ko.
Sa mahal ng bilihin, hindi tuloy nakasama yung aking gamot. Pero maparaan tayo kasi may pera si amo dyan sa tsuper. Yun ang budget namin sa bahay. Doon ako kumuha ng pambili ng aking gamot.